Nuevachar, solusyon sa problema sa langaw, makakatulong din po sa kalikasan at mataas na ani ng mga magsasaka. Napatunayan ng isang poultry farm owner na si Doctor Marcelino Perez, isang veterinarian, na ang Nuevachar ang solusyon sa problema sa sandamakmak na langaw na karaniwang inirereklamo sa mga bahayan. Ayon kay Doctor Perez, maraming benepisyo ang kanyang nakita simula nang gamitin niya ang biochar noong Setyembre. Isa na nga dito ang pagkawala ng langaw at amoy ammonia sa lugar. Bukod dito ay mas nakatipid siya kumpara sa ipa na dati niyang ginagamit sa kanyang farm.
Sa paggamit po ng Nuevachar, ano, i-assure ko po sa inyo na zero langaw kayo, no? Sa mga ginagamit niyo po ng mga chemicals ngayon, ang laki ng cost niyo, no? Ah, yung gastos niyo lang, baka sobra-sobra na yan para uh, mag, uh, yung gastos niyo na yan, may medyo malaking uh, additional sa ano, no? Sa, sa dapat kita niyo na nawawala pa siya, no? So, kung gagamit po tayo ng bio, ng uh, ng uh, Nuevachar, ma- malilesen po yung cost nyo. Zero langaw pa kayo, no? At saka po, ano, um, normally, uh, ito na po yung nakikita kong ano eh, paraan na direksyon, ano, para maiwasan natin yung maipasara yung farm natin, ano.
Sinabi naman ni Attorney Rodeo Nunez, Marketing Director ng ALCOM Carbon Markets Philippines, ang biochar ay bago lamang sa Pilipinas na pinasimula ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali sa pagtutulungan ng Kapitolyo at ALCOM. Aniya, nakapagpamahagi na ang pamahalaang panlalawigan at ALCOM ng umaabot sa four hundred tons na Nuevachar sa twenty-seven munisipalidad at limang syudad sa lalawigan na nagkakahalaga ng humigit kumulang siyam na milyong piso. Ito ay naipagkaloob ng libre sa mga magsasaka.
Ang plano ay talagang makapaggawa tayo ng mga fifty to sixty biochar production facility. Hindi lamang dito sa probinsya ng Nueva Ecija, kundi sa iba't ibang mga lalawigan sa buong Pilipinas at maging sa Southeast Asia. At uh, ito ay uh, gagawin ng ALCOM kasama ang probinsya ng Nueva Ecija upang ang, uh, ang, uh, ang paggagawa ng biochar ay uh, patuloy na makatulong sa agrikultura at sa mga poultry at iba pang paggagamitan nito.
Sa programang Usapang Malasakit sa Lipunan noong October twenty-four, twenty twenty-three, ibinalita ni Governor Oyie na malaki ang naitutulong nito sa mga magsasaka upang mapataas ang aning palay. Dahil ito ay organic, maganda ang naging epekto nito sa mga lupain kumpara sa mga chemical o fertilizer na ginagamit ng karamihang magsasaka na sadyang nakakasira sa lupa.
Ang maganda pa rito, dahil tayo po ay agrikultura, At ang ginagamit po natin to be able to produce itong, uh, uh, ito kung gasipa natin, pang-dry ng ating palay. So habang dinadry yung palay, ang ginagamit natin ay uh, ipa. Nanggaling din sa palay. So yung mga ipa nito, uh, ay yung steam nito, wala pong pollutants. At ito po ang pagdadry ng palay. Tapos yung byproduct po ng uh, mga, mga palay na ito ay nagiging pong uh, tinatawag nating uh, Nuevachar o yung pong uh, biochar.
Bio Hmm. Biochar.
At yung biochar ito, marami na po kaming uh, empirical data pagdating po sa pagsasaka. Sa palay, tumaas po hanggang twenty percent yung yield. Organic po ito, maganda sa lupa, maganda po ang, uh, ang uh, kalusugan ng mga palay.
Dagdag pa ng gobernador, sinubukan na din nila gamitin ang biochar sa mga pananim na sibuyas at gulay kung saan mas gumanda at lumaki rin ang ani ng mga magsasaka. Bukod sa zero fly sa mga poultry farm at pagpapataas ng ani ng mga magsasaka, napatunayan din ng Puro dot Earth na ang Nuevachar ay pumipigil sa pagkasira ng kalikasan. Kaya naman hinikayat din ni Governor Oyie ang mga rice millers na gawin din ang ganitong pamamaraan upang mas matulungan ang kalikasan at mga lupang tinatamnan ng mga magsasaka.
I'm also encouraging ating mga rice millers, siguro po ay magkakaroon tayo ng meeting para po naman kung gusto ninyo, yung rice mill ninyo ay uh, maging ganitong, uh, ganitong klaseng uh, uh, pamaraan at uh, mabibigyan pa kayo ng, uh, ano, ng uh, carbon credits. At at the same time, yung po mga ipa ninyo ay uh, uh, pwede nating uh, bilhin upang ito po ang pamalit natin sa fertilizer na sa mas, mas mabababang halaga para matulungan natin yung kalikasan, matulungan natin yung mga farmers.
Hmm. Tama, tama. Mm.
And moving forward, yung sakit po ng ating mga lupain na for the longest time has been providing food for our table ay maayos natin.